Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, pagbabalik ni Hesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea. Matapos tahakin ang lupain ng Decapolis, dinala sa kanya ang isang lalaking bingi at utal, at ipinamanhik nila na ipatong sa, sa taong ito ang kanyang kamay. Inilayo muna siya ni Hesus sa karamihan at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga nito. Pagkatapos, lumura at hinipo ang dila nito. Tumingala si Hesus sa langit at nagbuntong hininga at sinabi sa tao, “Effata,” ibig sabihin, mabuksan. At nakarinig na ito, nawala ang pagkautal at nakapagsalita na ng malinaw. Sinabi ni Hesus sa mga tao na huwag ibalita ito kanino man. Ngunit kung kailan sila pinagbabawalan ay lalo naman nilang ipinamamalita ito. Sila'y lubhang nanggilalas at ang wika, "Anong buti ng lahat ng kanyang ginawa? Nakaririnig na ang bingi at nakapagsasalita ang pipi." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Nakikinig ka ba? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikadalawamput tatlong linggo sa pangkaraniwang panahon. Maliit pa lang tayo ay pinapaunawa na sa atin ang pagkakaiba ng nakaririnig at nakikinig o hearing and listening. Marami sa atin nakakarinig, pero ang tanong, tunay nga bang nakikinig? Madalas, hindi lahat ng nakaririnig ay tunay na nakakapakinig. May mga taong talagang sadyang ipinanganak na may problema sa pandinig, kung kaya't hindi talaga sila tunay na nakaririnig. Subalit, may mga taong ipinanganak na normal, pero hindi tunay na nakikinig.
Madalas, mas nakikinig sila sa sarili nila. Dahil sa pag-usbong ng teknolohiya ngayon, ito ang nagiging problema sa maraming kabataan natin ngayon. Nawala na sa kanila ang kakayahan na makinig. Sa pagsunod natin sa ating Panginoon, mahalaga ang pakikinig. Hindi tayo magiging tunay na tagasunod kung hindi tayo magiging marunong makinig. Ang pakikinig ang unang dapat gawin ng isang tagasunod. Bago natin makilala at sumampalataya sa Panginoon, nakinig muna tayo sa mga taong nagpakilala at nagpahayag sa atin ito. Kung kaya't ang pakikinig ay napakahalaga. Sa ating pakikitungo sa ating kapwa, mahalaga ang pakikinig. Hindi lamang tayo dapat makinig gamit ang ating mga tainga, bagkus dapat gamitin din natin ang ating mga puso. Sapagkat sa pakikipag-usap, hindi lahat ay napakikinggan. Minsan, may mga bagay na hindi sinasabi, ngunit kailangan din natin pakinggan. Ito ay yung mga tinatawag sa Ingles na non-verbal cues. Madalas, ang ating Panginoon ay nangungusap sa atin sa katahimikan ng ating mga puso. Sa pakikinig din ay isang uri ng pagmamahal. Kapag mahal mo ang isang tao, kahit ang mga bagay na hindi niya sinasabi ay napakikinggan mo din. Ang isang taong nagmamahal ay marunong makinig. Mahal tayo ng Panginoon, kung kaya tayo ay kanyang pinakikinggan. Ang tanong, tayo ba ay mahal natin ang Panginoon? Ang mabuting pakikinig ay nagreresulta sa mabuting komunikasyon. Ang isang taong hindi sakim ay walang ibang pinakikinggan kundi ang kanyang sarili. O ang mga taong sakim ay walang ibang pinakikinggan kundi ang kanyang sarili lamang. Ang isang taong marunong makinig ay handang makipagrelasyon. Ang pakikipagrelasyon kasi ay nabubuo sa kakayahan na magkaroon ng mabuting komunikasyon. Sa pananampalataya at pagtitiwala, dapat marunong tayong makinig. Ang pakikinig din ay tanda ng kababaang loob. Ang kabaliktaran ng kababaang loob ay kahambugan. Ang taong hambog at mayabang, tanging sarili lamang niya ang pinakikinggan. Wala siyang pinakikinggan ng ibang tao. Kailangan natin na magkaroon ng kababaang loob.
O yung tinatawag na ibaba natin ang ating mga sarili para mapakinggan ninyo ang nagsasalita. Harinawa, hingin natin ang tulong ng Panginoon. Katulad ng ginawa niya sa taong bingi sa Ebanghelyo, mabuksan nawa ang ating pandinig at kalooban upang mapakinggan natin ang kanyang tinig at ang tinig ng ating kapwa. Samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, buksan nawa ninyo ang aming mga tainga at kalooban upang marinig namin ang iyong tinig at ang tinig ng aming kapwa. Hinihiling namin ito sa iyong pangalan, sa pangalan ng Ama, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.